Hello guys, magdakop tang manok panabong. Kana panabong na siya. Kana panabong pod. Kana. So, ang panabong na manok, 1, 2, 3, 4. 4, go. 1, 2, 1, 2. Magdakop tang manok panabong. Ganito nang magdakop ng panabong. Gamay pa man ni siya. 4 months. 4 months pa lang ang manok. Sayon raman dakpon ang manok. Dakpon na pod nato ang usa ka manok. Sulayan nato kung magpadakop siya. Tago-tago pa siya. Tseng! Iglas man ni siyang dakpan. Atong dakpan ang manok. Lisod man ni siyang dakpan. <laughs> Ikaw ha? Kani siya, lisod ni siyang dakpan. Iglas ni siya kaayo. Karon nadakpan na nako na siya. Puyo ah, puyo. Ano ra bitaw ikaw talaga.